So guys, ay nahulog. Nagpa-clean. Nagpa-cleaning kasi ako. Kaya ayan, kinuha ko. Ano, super dami. Ilang pieces yan? 13 pieces day. Naka one, naka tawag, 1 18,000 ako dyan. 18,000 yen. Pati mahala day. So ngayon, ibalik natin tong cart. Ito. At bili tayo ng sandwich kasi gusto kong kumain ng sandwich day. So, andito na tayo ngayon sa sasakyan. Pinawisan ako ng maraming singot, day. Grabe na ito. Sobrang init. Nasa ano kami ngayon? 33 degrees. Ayan, kanina sabi ko, di ba, bili tayo ng, ayan, sandwich. Pagkaliit-liit, nasa 530 yen siya. Ano siya, sandwich, fruits. Ibang mix ang pinili ko. May banana, kiwi, orange, ichigo, strawberry. Four, ano siya, four na fruits, mixed fruits ang pinili ko. Ewan ko lang day kung masarap ba to. At dito sa bahay at kainin natin para pag ano, kasi ang gagawin ko ngayon pagkatapos natin mag-grocery is lilinisin natin yung refrigerator na yung para sa frozen lang talaga, walang halong anek-anek. Frozen as in frozen lang, walang mga juice, mga paglalagyan ng mga itlog, wala, frozen as in. Then, ang dami na kasing yelo na nakabalot doon sa ref, hindi na siya malalagyan ng mga kung ano-ano, mga pang-frozen. I ano natin ngayon. Kunin natin yun. Kasi yung mag-ama kong dalawang anak kong bata, mga bata, may laban sila, sinamahan ni Papa. Siya ang nag-assess doon. So, hindi na ako masasama. Kasi pag sasama pa ako, day, walang magagawa sa bahay. Zero ulit. Kaya, sabi ko, ay, hindi na, hindi naman bago sa akin yung mga sports nila. Nakailang punta lang naman din ako mula pa kay kuya. So, ayun. Makikibalita na lang tayo kung anong Kumusta yung laban nila. At ayun, uwi na, dadaan muna tayo doon sa isang drugstore na lagi ko binibilhan. Bili tayo ng shampoo. So, shampoo at toothpaste, ayun. Tapos mamayang hapon, magkulay tayo ng hair lalo. Kasi ano, napuno na tayo sa ano dito, day. Napuno na tayo sa uban, puting buhok. So, alis na tayo, no. So, bahay na tayo, mga inahan. Di na tas balay. Then, ako na lang igawas ako mga pinag-grocery. Buksan muna natin ang ating ano, kung saan ni, pultahan ba, pintuan. Pultahan, pintuan, o, di ba? Ito yung ating pinag cleaning. Ang dami, di ba? Okay lang sana kung mura ba. Pati mahal ah. Okay. Ay. Okay. I'm home. Hi. Ayan, dahil wala yung mga bata, sariling sikap tayo. <laughs> Buksan natin ilaw. Ayan, sariling sikap dahil wala tayong katulong. Wala yung mga bata. Taday ma. Ang ingay ng ibon ko. Ay. As. Okay. Ay. Ayan, sabi ng ibon ko, welcome home daw. Ganyan siya pag dumarating ako. Welcome home daw. So, kunin muna natin yung isang. Bye-bye. Sakit ba, day?
Ay, ayan. Ay, welcome home. Thank you. So, bahay na tayo. Pahinga ng konti at gagawin na natin yung dapat natin gawin, no? Kasi pag dumating silang amang hari at wala pa ako nagawa, oh, wala, kasalanan ko na. <laughs> So, buksan natin yan. Oh, Diyos ko, Lord. Sana binuksan ko na lang ito kanina. Ay, Diyos ko. Ang init. Bye-bye. Pahinga muna tayo ng konti, ha. So, ayun mga inahan. Inom muna tayo ng ano, no? Green tea kasi baka ma-dehydrate tayo. And then, ngayon, ito yung bahay namin. Ayan, walang linis. Walang linis. Linis, naglilinis ako pero hindi kaya sa katawan. Hindi kaya sa katawan. Basta kung ano na lang makakaya ko, yun na lang ang ginagawa ko do. Kasi, Lunes at Biyernes, may trabaho kami. Minsan naman, Sabado may pasok kami. So, hindi na kaya ng katawan. Mag-garden pa ako. Lahat, buong bahay ako lang kasi isa dito. Kami dala ni Papa, yung mga bata hindi mamasahan. Kaya kung ano na lang ang kaya ng katawan ko, hindi ko pinipilit, yun na lang ginagawa ko, no? So, ilagay na natin yung ating mga pinamili kanina, no? Then, puro naman ko, no. Yes naman pag may time, day. Ayun. Dito natin ilagay sa, yun, sinabi ko kanina, yung ref natin is full package. <laughs> Full package. Sa awa ng Panginoon, yung mga galing sa garden namin, ni pinoprosen ko. Ay, bumili ako ng imo. Ito yung gagawin nating ulam mamayang gabi. Ang nakalimutan ko is, tawag nito, wala akong nabiling, nakalimutan ko, day. Nakalimutan kong bumili ng, tawag nito eh, nakalimot ko eh. Ah, fresh milk, ayun. Fresh milk ang nakalimutan ko, day. At bumili tayo kanina ng, tawag nito, sandwich. Kainin natin yun. Gusto ko mag-vlog doon sa, ano lang kasi siya, sa parang sa truck, maliit na truck siya nagtitinda. Sabi ko, gusto ko sanang mag, nahiya man ako, day. Uy, mahiyain talaga ang lola ninyo, day. Kaya hindi, bumili na lang ako. Sabi ko, tinanong ko siya, sabi ko, "Lagi-lagi ka ba dito?" Sabi niya, ngayon lang, first time daw lang daw niya. Ito yung nabili natin, oh. Kainin natin yan. Oh my God. Kainin natin yan, day. Tapos, maghanap tayo ng lalagyan. May napanood kasi akong vlogger. Malaki yung ref nila.
Ang laki ng ref niya. Ngayon, ano siya, namimili lang siya pag yung sa araw na yun kung anong gusto nilang kainin. Tapos, nasasayangan lang ako sa ref ba? Sa akin lang yun ha. Sa akin lang yun ha. Nasasayangan ako sa ref dahil napakalaki ng ref, walang laman. Tapos yung kuryente, patuloy ang andar, patuloy ang, syempre, naka-on yung kuryente. Patuloy yung kuryenteng naka-on. Then, walang laman. May laman, mga tubig, fresh milk, tag-iisang piraso lang talaga as in. Then, sabi ko, useless yung pagre-ref kung walang laman. Eh, hindi naman, iba-iba naman tayo ng style, no, sa buhay, no? Iba-iba tayo ng proseso sa buhay. Hindi naman ako naglalait. Inaano ko lang ba na, nagkukomento lang ako doon sa vlogger na yun kasi, yun ang nakikita ko. Kasi, yun ang nakikita ko kaya ako nagkomento. Then sabi ko, sayang naman ang andar ng kuryente kung wala namang laman. Pero sa kanya na yun kasi ano niya yun sa buhay niya, sa life, ano niya ba? Na ganyan, ganon yung pagmamalakad niya sa ano niya, sa panggasto sa bahay, kung paano niya paikutin yung panggasto sa bahay. Iilan lang kasi sila, tatlo lang sila, asawa niya, yung anak niya isa. Then, sabi ko, mas okay na din yun kasi makakatipid ka talaga. Etong akin, hindi ka makakatipid kasi marami kami, day. Marami kami. So, nakikita ko sa kanya, sobrang tipid talaga kasi kung anong, ang ingay ng ibon namin, oy. Kaya kasi kung anong budget niya ngayon, araw na yun, yun lang syempre ang bibilhin niya. Hindi na siya mag-a-additional na ng kung ano-ano, kung ano inumin nila, kung anong kakainin niya sa araw na yan. Yun lang. Hala, Chichang, you're so very urusai dakido. So, ang ganda lang ng ang itim ng kilikili ko, day. Nakikita ninyo, day. Yun lang ang ano ko ba, ang parang iba-iba kasi tayo ng sistema sa buhay ba? <laughs> Pagpoproseso sa panggasto sa araw-araw. Iba-iba tayo.
Depende yan sa'yo, nanay ka, depende sa akin kasi nagdidepende ako sa mga anak ko kung ano gustong kainin. Hindi naman ako pwede magtipid. Hindi ko rin sila pwedeng tipirin sa pagkain, baka mamayat yung mga anak ko, day. <laughs> Umaangal yung mga batang yan. Ito lang, gaganyan yan sa iyo. Pasensya na kayo sa aking ano ha. Pakita ko sa inyo ang kabuuan. Ito ang tunay na buhay ko dito. Hindi ako nag ano na, uy, ang dumi ng bahay mo. Ganito, ganyan. Ganito na ito. Ito na ito. Ito na ako. Bumili ako ng grapes. Ito ang pinaka ano, mahal to, day. Shine Muscat ang tawag nito. At peach. Kasi ilagay natin yan sa altar. Hala, uy, kasaba ba sa akong kuan? Uy, langgamers. Chichang, ano ba? You're so very urusay today. Why? Why does the sun go shining? O, diba? So, ito mga pinabili kong iba. Diyan na muna yan kasi puro naman yung mga chichirya. Bumili din ako ng kamote. Ito, oh. Ayan, kamote. At itong, ito, malaking ano, dahon ng sibuyas. Sibuyas, sibuyas dahon. Ayan. Kasi yung amin, napakaliit pa. At itong kamote namin, hindi pa siya nagpa-process kung paano siya lalaki. Iniisip pa siguro niya kung paano siya lalaki, no? <laughs> Iniisip pa niya, nagpa-process pa siya kung paano niya lalaki yung ano niya, yung katawan niya sa garden. Marami ng fertilizer na nilagay si Papa. Fertilizer yung pampataba ng ano, pampataba ng tawag nito, mga tanim ba? Wala mga chemicals. As in, kasi masama yun sa katawan. O sige, punta na tayo doon at magpahinga tayo. Ang ingay ng ibon namin, no? Narinig ninyo? Yun siya, ang ingay niya. So ngayon, tikman na natin yung binili nating mix sandwich. Ito na yung tanghalian natin. Tanghalian, day. Pero kakain pa rin ako mamaya eh. Hindi pwede magutom. <laughs> Hindi pwede magutom, day. Ay, first time ko. Pagkaliit, liit na lang Ginoo ko, kamahal ba? Sukofro, Yamagata Ken. Naganangay pala siya. Yung nagtitinda nitong tao. <laughs> Siyempre, taong nagtitinda, hindi naman unggoy. Smiling face siya, day. Ayan, itadakimasu. Kain. Hindi natin alam kung anong lasa. Kaon, mga unta. Ay. Masarap. Ay, masarap.
Yung cream niya, ang sarap. Creamy. Ay, masarap siya, day. Sa cream. Masarap yung fruits. Mix ang pinili ko, di ba? Sobrang sarap. Malinis yung kamay natin, ha? Yan ito. Baka malaglag. Sarap. Masarap siya, day. <clears throat> Hindi ako nagsisi sa ano, sa price dahil masarap. Kaya lang, kutsarahin na lang natin to, no? Sayang din, ay, yung na mahal din to, no? Ganito na lang natin para madali. <laughs> Di ba? Itong prutas, oh. Tapos na, finish na, day. Wala simot. Ang sarap. Hindi ako nagsisi sa binili ko. Partner natin ng green tea. Ito talaga yung pinantutubig namin dito. Instead na Coca-Cola, ito siya. Kasi kakain ka ng medyo matamis-tamis, tapos iinumin mo siya ng matamis, ang labas mo yan ay diabetes. Pag i-balance mo yung pagkain mo, kakain ka ng matamis, advice ko lang sa mga inahan dyan, no? Pag gusto mong kumain ng matamis, partner mo siya ng i-balance mo ba? Or tubig, tea, black coffee. Huwag mong partneran ng, kumain ka na nga ng matamis, partneran mo pa siya ng, inuman mo pa siya ng Sprite, yung mga Mountain Dew, yung mga Coca-Cola, matamis na kape, ay, ang labas mo dyan, diabetes, day. Mas maigi na tong ganito. Ganito ang mga Japanese, day. Na-adapt ko na din yung mga Kung the way na mag-ingat sila sa katawan, gano'n na din. Kasi napaka-importante ng katawan natin, day. Kasi pag ano, hindi healthy yung katawan mo, walang, wala, useless din yung, hindi, basta, useless yung pamumuhay, hindi mo magagawa. So, ayun. Advice pa more. <laughs> Maya ulit. So, mga inahan, dito na nag-umpisa na ako sa aking trabaho. Ito. Ayan, madilim na, pasensya na. Ito yung maliit nating ref. Dito, binili to ni Biyanan nung ano, 2017 yata, 18. Lahat lang to is mga puro frozen. Pasensya na kayo, ha, madilim. Then, ayun. Pinapaano ko lang siya, defrost talaga. As in, kasi hindi tignan niyo yung yellow, di ba? Grabe, hindi na siya malalagyan. At ito yung mga laman niya, pinaglalabas ko. Ayan, yung mga <laughs> laman. Meron pa sa loob, yung mga laman-laman niya. Dito, meron pa. Ayan. So, di makukuha siya, day. At yung iba, dito ko naman siya nilagay sa ano, cooler bag para hindi siya masira. While nag ano tayo, nag-defrost, nagluto ako ng pinakbet, pero hindi siya baboy ang laman, no? Ang sahog. Ito yung sahog ko. Ano lang siya? Sit skin. Ito, kanzume ba? Nasa can yung ano, parang tinapa sa atin. Sardinas, ganun. So, ayun, pakita ko sa inyo ang kabuuan ng aming kusina, o, di ba? Yan ang aming kusina, day. <laughs> Yung makakaya ko lang, yung mga pagliligpit na, okay na yan dyan. Basta't ito ang totoong buhay ko. Hindi kakayanin ng aking power. Power lalo. Katawan. Kasi pag inubos mo yung pwersa mo, pag inubos mo yung pwersa mo, wala na. Eh, ano na bukas, sinong gagawa? O ganun, di ba? Nagtitira-tira ako, day. Para, lagyan natin ng mga laman, yung ano, mga saluyot. Kinuha ko sa garden yan lahat kahapon. Saluyot, alugbati, may okra na yan sa loob. Lahat ng gulay nilagay ko yan. Nilagay ko dyan. So, kunting kembot na lang. Lafangin na natin dahil. Ayun. So, ayun, mainit. Kumukulog pati. Kulog-kulog. Maya na ulit ha. Sandali. Na, dito tayo sa aircon kay lamig. Ah, lamig, init, sobra. So, ayan na mga inday. Luto na ang aking pinakbet. Ayan, lahat ng gulay nandyan. Mangaon sa ta, no? Kain muna tayo. Yung banana natin, gawin natin itong banana juice mamaya. Shake. Banana shake. So, ang sarap lang, day. Kahit ano, sardinas lang ang nilagay ko. Pinakbet na sardinas, hindi siya baboy. Ayun, masarap.
Vitamins talaga ang dami. Lahat to puro galing sa garden. Wala akong ang sardinas binigay din ng pinsan namin. Wala akong yung garlic, lahat, tomato, lahat. Ah, ang binila ko lang pala ito, oh. Kabutsa, kalabasa. 250 yen. Mura. Sarap, lami kaayo. Di ba ang saluyot walang di ba ang pinakbit walang saluyot? Dahil nilagyan ko dahil. Yung pinagkukuha ko kahapon sa garden. Kain muna ako ha.
Girls like me are like a magnet to a knife.